Hello guys, Geotech Official po, nagbabalik para sa isa na namang video sa ating YouTube channel. So meron tayo dito guys na ayusin na isang unit na refrigerator na inverter type na ang model is Samsung inverter na siya, no? So ang pinaka model niya, nasaan ba yung pinaka model? <laughs> Nasa loob siguro guys. So yan, model number niya is wala. So ayan, inverter type siya na wala na yung model niya kasi na bura na dito sa gilid. Yan. Burado na. So ang sira nito guys, sabi ng ating minamahal na customer ay umaandar yung pan sa loob, may ilaw. May ilaw yung pinaka chiller niya. Tapos yung pan gumagana daw sa likod o sa loob niya, yung pinaka pan niya is umaandar naman. Ngayon, ang reklamo nila is hindi na lumalamig. Bigla na lang daw hindi lumamig. Nalaman nila pagka umaga, wala na lamig yung pinaka freezer niya, pati yung baba. So ngayon, binuksan ko na yung likod nito. Tinignan natin yung pinaka main board pa lang. So, itatry natin saksak kung anong error lalabas, kung meron ba o wala. So, tingnan natin na guys, para malaman natin bago natin i-operate to. At para naman makita natin muna ang error, kung anong lalabas na error sa ating driver board o kaya dito sa ating mismong main board. So, itatry na natin saksak. Naka-ready na ating extension. Ayan. Yun. Yun, di ba? Meron siya may naglagatik yung relay niya. Gumana, no? Pero, napansin ko is wala siyang blink. Walang error blink. Wala din blink yung kanyang driver board. Eh, dapat to kung may problema ang compressor, magbi-blink na siya. Kung meron siyang madetect na sira dito sa ating main board. At napansin ko, hindi din gumanda yung compressor niya. Wala. Patay po ang compressor. Tapos tingnan natin yung loob. Ayun guys, oh, naririnig niyo. Gumagana naman yung pan niya. Ayan. Muugong yung pan niya. Bibigay ng hangin. Meron siyang hangin lumalabas. Oh. Tapos, okay naman yung baba niya, no? Ilaw naman ang ating ilaw at okay naman yung... Wala siyang blink na sinasabi. So, lumabas dito ay walang blink na lumalabas na error sa ating main board. So, dapat kung may problema to, magbi-blink na siya, no? So, dito din sa ating driver board ay wala. Patay din siya, no? So, ngayon, i-unplug muna natin. Titingnan natin yung pinaka driver board niya. Yan. Kung, yun. Tingnan natin kung may problema, no? So, yan. Tanggalin natin to.
So, kadalasan kasi sira nito guys ng mga Samsung na inverter ay medyo usually is main board, driver board niya, no? Kaya meron na rin akong pasigurong dalang driver board, no? Iti-testing natin ito mamaya. Pag ano. So yan, lagi ko may dala niya guys kasi para malaman natin kung driver board talaga problema o main board para sure ball na meron tayong pan-testing, no? Shoutout po pala sa ating electronic technician group. So matagal-tagal na din po tayo hindi naka-vlog dahil medyo busy. Peak season kasi ngayon. Nabibusy din ako kasi sa aking sound system. Nag-assist ako dito sa lugar namin, no? Ayun. Kaya pala guys, sabog yung pinaka main board niya. At ayun, obvious na obvious. Putok. So ito guys, hindi na siya ano, applicable na ayusin kasi sabog na. Sabog yung pinaka main board niya, yung pinaka board niya. Saka ito, napansin ko no guys, putok yung pinaka regulator ng ating driver board yan. Putok, diba? Kitang-kita naman po, no? So guys, possible itong sira driver board pero hindi natin naalisin yung compressor. Problem din, no? Kung bakit pumutok yung main board natin. Pero itetest natin yung pinaka-output ng ating compressor kung equal pa ba yung pinaka-resistance niya. So gagamit tayo tester para malaman natin. So pagka merong mali sa merong kakaiba sa palo ng ating tester, sa reading ng ating tester, at sa tatlong connection nito, iba-iba, possibly sira na din ang compressor, no? So unahin muna natin tong, so ito yung linya na to guys, papunta sa ilalim yan, ano, sa ating compressor, sa IPM. So tingnan natin to, yung una sa kadulo. So yan, 13 ohms. Tapos itong gitna, tingnan natin itong gitna. So yan, gitna sa kaibaba, 13 ohms. Then yung gitna sa kataas, sunod natin. Yan. So 12, good pa siya guys kasi pumapalo pa naman siya sa 13 din yan eh. Kasi may point niya something. Hindi lang natin ano kasi yung tester ko is naka 2,000 ohms, no? Hindi kasi yung mababang ohms niya is hindi gumagana. Kaya nakaset select siya sa 2,000 ohms, no? Pero Luckily is good naman yung ating compressor, no? Wala naman siyang masamang reading. So yan. Pare-pares pala guys, 12 ohms, no? Mali lang kanina pala kasi yung test na natin is nag-adjust pa. So yan, parehas siyang 12 ohms, ano? Yung tatlong terminal niya, tatlong pin niya is 12 ohms ang lumalabas. So ngayon guys, itetesting natin tong spare na ating board na para dito sa driver board. Yan, no? Kitang-kita pa yung pinutukan niya guys. Yan. Dito yung nag-spark yung pinaka main board ng driver board ng ating inverter ref na to, no? So sana guys, maging successful ang ating replacement ng ating board at gumana siya, no? Yan. So kadalasan tong sakit ng inverter na Samsung. So sabi ni ma'am, minamahal nating customer, is nasa 7 years na daw to. Although 7 years na, kung maganda pa naman ang performance ng compressor, why not na hindi natin paayos ang unit na to, no? Palitan natin ng driver board at magiging okay na ulit siya. Pero kung medyo nagloloko na din yung compressor, maingay na, tapos nasira yung driver board, pwede natin wag nang paayos kasi pwede nang konti na lang, bibili na tayo ng bago. So usually pala kasi sakit yan ng mga inverter ref na Samsung. Last week may inayos din ng ganito, 2 blinks and 10 blinks. 2 blinks sa ating driver board and 10 blinks sa ating main board. So kadalasan lumalabas kasi sa mga vlog ng mga customer natin, sa kapwa natin vlogger, ay kadalasan sabi nila is compressor, no? So compressor na daw sira. Kadalasan yung sinasabi nila. Pero sa akin, hindi naman ako kagad naniniwala na compressor na yun hanggat hindi ko papapalitan ng main board, ng driver board. Dapat may option pa rin na try ipalitan ng driver board niya para malaman natin kung compressor talaga o hindi, no? So kadalasan kasi 2 blinks sa driver board and 10 blinks sa ating main board, ang error niya is compressor. Pero although nakadalawa na akong try nyon, dalawang customer na na-encounter ng 2 blinks and 10 blinks, usually driver board lang pinapalitan ko, back to normal na naman yung ating unit. So hindi tayo basta-basta maniniwala sa mga vlog ng iba na compressor na kagad ipapalitan once nag 2 blinks and 10 blinks, no? So marami kasi nagba-vlog na gano'n, no? So trial muna tayo sa ating driver board replacement, no?
So yan, napalitan na natin. Testing na natin kung ano maging resulta nito. So sana hindi pumutok kasi <laughs> yung dating pinalitan dito pumutok. Inang inaano ko baka madamay tuloy itong driver board natin kung may tama talaga ang compressor. Pero dahil sa reading natin is good naman, medyo safe naman tayo, no? Siguro fluctuation lang ng kuryente o sa saksakan ni ma'am ay maluwag daw yung saksakan ng outlet nila, no? Possibly baka yun naging dahilan kung bakit pumutok yung pinaka driver board natin. So yan guys, ready na. Saksak natin. Yan. Yun. Yan, tingnan natin. Hintayin natin kung mag-blink. Ayun. Yes, sumilaw na yung ating driver board guys. At tingnan natin kung ang blink, kung meron lalabas na error sa ating main board. Yan. So wala, no? Walang guys na binigay na error ang ating main board. Ibig sabihin, pag steady na yung ilaw natin sa ating driver board, is functional na yan. Tingnan natin kung gumagana na yung compressor. Ayun, nagbabibrate na guys at unti-unti na lumalamig yung pinakasaan niya. Nagbibigay na ng init in ating discharge line. Umiinit-init ng konti. Ayan. So yun guys, kasi itong takip nito yung sa pinaka water, ano niya, water pansaw niya sa mga dinipros is nandito, hindi natatanggal kasi guys, kasi meron tong ano dyan, condenser, yan, nakalubog. Hindi natin pwedeng hilahin yan kasi mapuputol yan. So suggest ko na siguro lilinisan na lang to. At tatanggalin itong laman nito para matanggal yung tubig, mapalitan ng normal na init at tubig na galing sa ating defrost sa ating freezer, no? So guys, okay. Tuloy-tuloy ang andar na ating driver board. At wala pang error na binibigay siya, no? So yan, ganun lang guys ang pag-detect ng ating problema ng ating ref na inverter Samsung. Una muna is i-troubleshoot muna natin at titignan natin kung may error na lalabas. At kung may error is, gaya ng sinabi ko, huwag kagad tayong maniniwala ng compressor, 2 blinks and 10 blinks, no, dito sa ating main board. Usually, try muna tayo magpalit ng main motherboard before tayo mag-decide ng magsentensya ng compressor, no? So kasi yung iba sabi, compressor na pag 2 blink, 10 blinks, no? Kadalasan, makita ko sa mga ibang vlog, pag 2 blinks, 10 blinks na, huwag mo na paayos, compressor na yan. Hindi, try muna tayo sa driver board natin.
So yun to guys, okay na to. Continuous na yung ilaw ng ating driver board at walang binigay na error, no? So hanggang dito na lang guys. Naging maganda ang performance, maganda ang result ng ating ginawang pag-check up at pag-ayos nitong inverter na Samsung na 2-door refrigerator, no? So observation ko lang to guys, at least okay na siya, no? So yan, goods na to guys at wala na tayong problema. So hintayin na lang natin siya mag-process ng lamig sa loob at maging okay na ang operation niya. So thank you po sa panonood guys. Geotech Official po sa ating YouTube channel. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, and share mo po itong video para makatulong din tayo sa ibang mga kapwa natin tech vloggers, no? So, thank you. God bless.